Naging matagumpay ang Mindanao leg ng Information Caravan ng Presidential Communications Office. Bukod sa mga impormasyon, nakatulong ang caravan sa kumpiyansa ng mga estudyante na matupad ang kanilang pangarap. May report si Jason Amisola ng PTV Davao.
Minsan lang makaranas na humarap sa maraming tao ang mahiyaing si Justin, isang mechanical engineering student. Pero dahil may booth mula sa konsyerto sa palasyo, kinuha niya ang pagkakataong masubukang makapag-perform sa entablado. Dito, mas tumaas ang kanyang kumpiyansa sa sarili.
Marami pong opportunity na ngayon lang to masusubukan ng mga kabataan o gaya ko. Di mo to mahanap sa kahit saan or sa gilid-gilid.
Nagtungo rin siya sa dinumog ding booth ng PTV para subukan ang on-the-spot TV reporting. Isa lang si Justin sa maraming estudyanteng nakilahok sa huling araw ng Community Caravan sa Presidential Communications Office. Nakisaya at natuto rin dito ang ilang mga guro ng USTP, gaya ni Rhea na isang physical education teacher. Sinubukan naman niyang i-operate ang drone camera na panibagong experience para sa kanya.
Actually, nakakatakot kasi ang bigat ng kamay ko kasi parang hindi ko pa kontrolado yung remote. Remote ba yun? Tapos yung if hindi ka matalagang magaling sa pag-drive ng drone, is parang nababangga mo yung mga nasa paligid. And yeah, nakakatakot siya. Actually, and exciting.
Sa huling araw ng caravan, pinalakas ng PCO ang kanilang information campaign para mas mapalapit pa sa mga kabataan na ma-access ang government information. Gaya ni Zairil, na unang beses pa lang niyang nalaman ito.
And it helps us to guide how to extract documents from the agencies.
Nalalaman na nila na meron tayong eFOI platform where they can request for the document, the information at the tip of their fingertips. So,
Ayon kay PCO Assistant Secretary Patricia Martin, naging matagumpay ang Mindanao Leg para sa Community Caravan ng PCO na isinagawa sa Bukidnon at Cagayan de Oro City.
There were so many participants, and it's not just that they're super participative, they were asking questions, they were very curious, and I think that's nice to see, no, na that the students are very interested in what we're sharing.
Dagdag ni Martin, magpapatuloy ang PCO Community Caravan sa mga eskwelahan pagkatapos ng summer school break. Sa kabuuan, mahigit sa 10,000 estudyante ang nakilahok sa inilunsad na Community Caravan sa Bukidnon at Cagayan de Oro City. Patuloy ang layunin ng PCO na makapagbigay kaalam sa mga kabataan sa kanilang karapatan sa freedom of information sa bansa. Gayon din sa pagsugpo sa pagpapakalat ng maling impormasyon o fake news. Mula rito sa Cagayan de Oro City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.